Sisikapin ni Education Secretary Sonny Angara na itaguyod ang pagkakaroon ng maayos at kalidad na edukasyon sa bansa. Kasunod yan ang isinagawang turnover ceremony ngayong araw. Nagpasalamat naman si Vice President Sara Duterte sa pagbibigay sa kanya ng oportunidad na makapagsilbi sa mga guro at mga mag-aaral. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Pormal nang naipasa ni Vice President at outgoing DepEd Secretary Sara Duterte ang liderato ng Education Department kay incoming DepEd Secretary Sonny Angara. Sa naturang seremonya, ipinunto ng Vice Presidente ang mga napagtagumpayan ng DepEd sa ilalim ng kanyang liderato, kabilang na ang paglulunsad ng matatag agenda at matatag curriculum para sa grades one to ten. Gayon din ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga guro, gaya ng pag-alis sa kanilang admin tasks. Pero aminado si V P Sara na dahil sa maikling panahon niya sa departamento, may mga naon siya pang trabaho.
May mga hakbang na sadyang hindi natin natapos, tulad ng Matatag Center, Matatag Portal, DepEd Digital Education, overtime pay for teachers, a revised senior high school curriculum, universal school-based feeding program for kindergarten learners, calamity fund for teaching and non-teaching personnel, and an H M O or health insurance for teaching and non-teaching personnel. Nais kong ipaubaya ito sa ating susunod na kalihim ng kagawaran.
Nagpasalamat din si V P Sara sa kanyang mga nakatrabaho sa DepEd at kinilala ang mga sakripisyo ng mga guro. Hinimok niya ang lahat ng kawani ng DepEd na suportahan ang bagong liderato nito.
Sana ay kung ano yung pagtanggap ninyo sa akin dito sa Kagawaran ng Edukasyon nung ako ay dumating noong Hulyo twenty twenty-two, ay ganyan din ang mainit na pagtanggap at pagmamahal na ipakita ninyo kay Secretary Sonny Angara.
Malugod namang tinanggap ni DepEd Incoming Secretary Senator Sonny Angara ang panibagong hamon at nagpasalamat siya kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa tiwala nito sa kanya. Ayon kay Angara, magsisimula siya sa mga nasimulan na ng DepEd sa liderato ni V P Sara.
Gagawin po natin ang lahat para makamit ang mga pagbabago at reforma na aayon sa mga layunin ng isang bagong Pilipinas. Nais kong bigyan ng pagkilala sina Vice President Sara Z. Duterte, ma'am, at kanyang mga uh, outgoing officials dahil sa loob ng dalawang taon, kayo po ang naging sandigan ng ating mga mag-aaral at ng mga guro sa panahon ng mga suliranin.
Ipinunto rin nito ang mga naisulong niya bilang lehislador at gagamitin daw niya ang mga karanasang ito para itaguyod ang DepEd.
We want to hit the ground running and we want to learn from all of you here as we go along.
Uh, please help us uh, in this journey, as education is a pillar of our nation's progress. It is only through a nation's efforts that education will be improved and made more effective. I hope we can all work together.
Hindi naman naiwasang matanong si V P Sara sa kung ano ang punot dulo ng kanyang pagbibitiw bilang miyembro ng gabinete.
Merong personal sa aming dalawa ni President Marcos, which stems from yung napag-usapan namin bago ako pumayag na tumakbong Vice President. Meron siyang um, uh, sa trabaho at uh, meron siyang uh, sa bayan. Sorry, sa bayan.
May kinalaman po ba si First Lady sa pag-resign niyo po sa
Tatlo siya sa mahaba, mahaba siya na kwento.
Itinanggi rin niya na may kinalaman sa kanyang naging hakbang si First Lady Liza Marcos.
No, kasi wala naman din kinalaman si First Lady sa trabaho namin ni Pangulong uh, Marcos. So, sabi ko nga, ano siya, kailangan niya ng sit down dahil hindi siya isang rason lang. Nagkabuhol-buhol na siya na madaming rason.
Sa harap nito, binigyang diin ni V P Sara na maayos ang kanilang relasyon ni Pangulong Marcos Junior Epektibo na simula bukas ang resignation ni V P Sara bilang kalihim ng DepEd at ngayong hindi nahati ang kanyang oras, tututok na raw siya sa mga programa ng Office of the Vice President. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.